Mapag-usapan lang natin ano, itong nangyayari pa rin hanggang ngayon, no, sa West Philippine Sea. Eh, kahit wala man tayong konkretong kaalaman dito, ay malaya naman tayong maghayag ng ating opinion, 'di ba? Dahil tayo nga ay Pilipino. Pero bago ang lahat ay batiin ko muna kayo ng isang maganda at mapagpalang oras sa mga all. 'Di ba? Ayan nga po ano, dahil dito sa ginagawa ng China sa West Philippine Sea, yung alam mo yung lagi silang nangunguna sa pagpo-provoke, 'di ba? Halatang halata na ang kanilang plano ay sakupin ang West Philippine Sea. Mahirap 'yan, di ba? Kaya nga ang ating gobyerno ay humingi na rin ng dagdag tulong, no, sa mga kababayan natin na kung sakali man na mayroon kayong alam o may napapansin na mga kakaibang kilos, no, mapa-chekwa man yan or kapwa nating Pilipino, kasi marami yan eh, mga pro-China. Marami dyan sa atin pro-China. Kaya nga minsan na nagtataka sila paano nalaman ng China na may gagawin silang mga pagpatrolya dun sa West Philippine Sea. Nakapagtataka na bakit kaagad nalalaman. Eh siyempre merong mga ano yan, may mga nagbibigay impormasyon dun sa China. Kaya ang sabi ng gobyerno natin, pagka meron kayong napapansin, no? Kasi iba dyan, kunyari lang mga empleyado, di ba? Pero yung iba dyan ay talagang umiispiha lang talaga. Yan ang mahirap, no? Lalong-lalo na kung kapwa nating Pilipino. Kasi pagka hinayaan ang China sa kanilang ginagawa, aba eh baka mamaya bandang huli wala nang matitirhan ang mga kababayan natin, tayong lahat. Yan ang mahirap. Kaya nga ipinaglalaban ng gobyerno natin yan, no, ang teritoryo. Kitang-kita nyo naman yung ginawa nilang ano ba yun, 9 dash line. Halos dikit na dikit na sa Pilipinas. Hindi lang naman kasi sa Pilipinas nila ginagawa yan eh. Pati rin sa mga katabi nilang bansa. <laughs> Yung sa, kung mapapanood yun, yung sa India ata yun. Yung araw-araw ay umuusog yung boundary. Di ba? So, nananakop talaga itong China.
At nagbabala rin ang ating gobyerno dun sa mga pro-China o sa mga nagbibigay ng impormasyon sa China na paparusahan, ano? Dahil tama nga naman, sus, bakit nyo ba hayaang sakupin ang teritoryo natin sa Pilipinas? Kaya tama lang yan eh. Yung mga ayaw sa Amerikano, wala tayong magagawa dyan, ano? Pero, yun kasi ang option eh, na makakatulong sa Pilipinas. China, okay naman yan. Okay naman yan kasi kapitbahay natin yan eh. Maganda nga sana yan kung maganda ang relasyon ng China at Pilipinas. Ang problema, tulad nung nakaraang administrasyon, 'di ba maganda ang naging relasyon. Kaso, maganda nga ang relasyon, eh kung inuunti-unti naman nilang sakupin ang teritoryo ng Pilipinas, eh anong silbi nun? 'Di ba? Etong Amerikano kasi, kailangan ng Pilipinas yan. Dahil kung sakasakali man, ay may tutulong. Sabihin na natin, kaya ng Pilipinas. Kaya naman yan. Pero hindi ganun ka masasabi nating 100%. Dahil malaki itong China. Di ba? Ang kanilang military ay malaki. At may mga gamit pa sila, no? Suportado din sila ng ibang bansa. So, sa ito naman ay sarili lamang nating opinion. Okay po yan na tinutulungan tayo ng Amerika. Dahil kung sakasakali man ay may pipigil. Hindi naman ibig sabihin yan magigera eh. Hindi naman ibig sabihin maglalaban yan eh. May pipigil, kumbaga. May mamamagitan. O palagay natin may consequences. Eh, sagot na ng gobyerno natin yan. Pero ang importante dyan, hindi tayo sinasakop. Ang layo-layo ng Amerika. Di ba? Pero ang China, kapitbahay natin, sinasakop pa ang teritoryo natin, eh, paano na yan? Di ba nung nakaraang administrasyon, magkaibigan ito eh. Ang ating Pangulo dati at ang Pangulo ng China. Magkaibigan. Maganda ang relasyon. Eh, hindi naman pwede yun na siya lamang ang dating Pangulo lamang ang mamumuno, di ba? May mga bago rin namang pumapalit.
Kaya hindi rin natin masisisi ang kasalukuyang administrasyon. Dahil nga siyempre, kailangan niyang gampanan ang kanyang tungkulin para sa ating bayan. Hindi naman pwede yung hahayaan niya na sakupin tayo ng China. Aba, hindi talaga pwede. 'Di ba? Kaya itong mga ibang mga kilala dyan na pro-China, actually nangyari nga ay nililihis nila ang usapin. Meron dyan na sinisilip, no, ang mga asset ng mga laban sa China. Ang sinasabi nila ay mayroon kang properties dun sa Amerika kaya ayaw mo nang kalabanin ang Amerika. Eh kung personal naman nilang properties yan eh, at declared naman sa SALN nila, bakit naman na hindi pwede, di ba? Pero kung isipin mo talaga, di ba, kung ang China hindi na nanakop, okay-okay yan. Okay-okay maging kaibigan. Kaso nga lang ang naging issue dyan ay yung kanilang pananakop. Di ba? Paano na lang ang mga next generation natin? Pagka sinakop <laughs> tayo ng Chekwa, nakaw. Ito lamang ay sarili nating opinion, ano? Magkakaiba tayo ng opinion. Maaaring gusto nyo ng China, maaaring gusto rin ng iba ng Amerika. Pero yun lamang, ano, ay yung mga pro dyan, ay mag-isip-isip na kayo. Dahil lahat tayo apektado, no, pagdating ng panahon. Lahat, yung mga next generations natin. Yan lamang po, ano, maikling opinion lamang ito sa nangyayaring gulo dyan sa West Philippine Sea. Maraming salamat muli sa inyong panonood sa aking maliit na channel. Pagpalain nawa ang bawat isa. God bless everyone.